Alright, so pag-usapan natin mga kababayan, ito hong uh, Office of the Ombudsman, si Martires, di ba? Ang ombudsman natin na outgoing na yan, bago magkatapusan ng buwang ito, wala na siya, papalitan na siya. So, pag-usapan natin dito yung pangamba ng mga kababayan natin, lalo na yung uh, senaryo na iniisip ng iba na bakit bakit uh, bigla-bigla, bakit all of a sudden, eh, umaksyon ito doon sa um, committee report lang, uh, just committee report. Wala pong nag-file ng complaint sa ombudsman, pero inaksyonan niya. Yon. Pero alam niyo mga kababayan, kung titignan, kaya nang tinalakay ko nung nakaraan, kung titignan niyo po, dapat po talaga, kahit na yan po ay committee report na nagsasuggest kasi ng investigation, kailangan po nilang imbestigahan. Parang ano, parang uh, may nag-file na rin po ng kaso. Ngayon, uh, sabi ng iba, kaya naman ito umaksyon, no? Kasi uh, pag na-receive niya na yung reply ni Sara et al, ay ibabasura niya. Hindi po ganun yung mangyayari, hindi po ganun yung mangyayari mga kababayan. Kasi kapag naka-receive, di ba, ten days, naka-receive na si uh, binigay niyang palugit kay Sara. Sa tingin niyo ba on the first day, isasubmit nila yung kanilang reply on the second day or third day? Most likely, nine or at least eight day or up to tenth day, isasubmit yan. Baka nga mag-request pa ng extension, di ba? So, pagkatapos na na-receive niya yung reply ng kampo ni Sara, okay? Ang mangyayari, bibigyan niya rin po ng kopya itong kabilang panig, ang House of Representatives. Oh, House of Representatives, ito yung kopya nung sagot ni Sara et al. Kayo, ten days din kayo, sagutin niyo yung sinab- reply ni Sara. So, twenty days po. Sa tingin niyo po kaya aabot pa si Martires? Kasi twenty days eh, ten days kay Sara. Tapos another ten days para dun sa House of Representatives. Hmm. Tapos i-evaluate nila yan. Hindi naman ho kasi po pwede na pag na-receive mo, upon receive, sasabihin mo na, okay, dinidismiss na namin to kasi walang kwenta yung uh, sagot ng House of Representatives, wala silang nailatag na ebidensya. Magwawala na naman ng Supreme Court niyan. Di ba? Oh, pwede ba siyang makasuhan doon? Kasi, ano yun eh, trabahong tamad yun eh. No, nilaro nila yung sistema ng hustisya. So, mangyayari po doon ay it will take couple or maybe three, four months bago po mailabas nila ang kanilang resolution doon, yung findings nila doon po sa uh, committee report na i-final ng House of Representatives. Tanong uli, tanong uli, tanong uli. Eh J D B, paano yan? Uh, pagka nilabas nila yon, uh, i-dismiss nila. Alam niyo po mga kababayan, ang function po, pangunahin itong Office of the Ombudsman is to investigate, right? Another one is to prosecute. Yun po yung dalawang trabaho nila, prosecute. So, hindi po nila pwedeng i-prosecute si Vice President Sara Duterte. Yung ibang mga politiko po natin, pwede po nilang i-prosecute pagkatapos nilang maimbestigahan. Ano yung pagkakaiba?
Sama na rin natin si dating Pangulong Duterte. Kasi ang sinasabi ng iba, eh bakit dati tahimik yan? Ang daming mga sinampang reklamo sa Ombudsman laban kay Duterte, hindi nito inaaksyon na noon. Oh, during the incumbency of Digong. Bakit etong si Sara, in, during her incumbency, by just mere committee report, pinapasagot nyo na agad ng ten, in ten days? Bakit kayo kumilos agad? Linawin po natin yan. Tandaan nyo nung panahon ni Duterte, he enjoys absolute immunity. Even the Ombudsman, <laughs> hindi po siya pwedeng pakialaman. Okay? Kaya hindi po nakaka-aksyon ng Ombudsman. Pangalawa, bakit kay Sara naka-aksyon siya kaagad? And then sabi mo, J D B, hindi siya pwedeng i-prosecute ng Ombudsman. Ito po yung sagot. Naalala ko nung ako pinag-aaral pa niyan ng, uh, ng, uh, Paul, ng Prilo sa Polsci, ang mga impeachable officials, including the President, and then yung mga constitutional uh, bodies, katulad po niya, sila po ay hindi pwedeng i-prosecute. Kailangan mo muna silang tanggalin sa kanilang trabaho. Okay? So, ano ho ang ibig sabihin nito? Yun pong impeachment takes precedence. Okay? Again, ang impeachment takes precedence. Kumbaga po, sa hierarchy, nang, nangingibabaw ang impeachment. Kailangan yung mga impeachable officials, kailangan mo muna silang sibakin sa pwesto. Pag nasibak mo na sila sa paraan ng impeachment, because that is the only way. So pag nasibak mo na sila sa impeachment, then wala na sila sa pwesto. So yung pagiging, yung pong pagiging impeachable official nila, yun po yung kahit papano'y nagbibigay sa kanila ng limitado, mahina pero kapaki-pakinabang na immunity. Okay? Immunity, para saan? Sa ombudsman. Di ba? Kailangan muna, kasuhan niyo ako, kasuhan niyo si Sara sa ombudsman, manawa kayo. Kasuhan ninyo yung mga taga, yung ibang mga constitutional uh, bodies katulad ng uh, H O R, uh, civil service, yung mga yan, yung mga lahat ng mga impeachable officials natin, kasuhan niyo diyan sa ombudsman, hindi ho, hindi ho uusad yan. Kailangan niyo muna siyang i-impeach. Yung Supreme Court Justices, kailangan niyo muna, niyo muna silang i-impeach. Pag na-impeach niyo na sila, wala na sa pwesto, ordinaryong mamamayan na sila, at dahil po yung kanilang kasalanang ginawa, yung bintang ay nangyari nung panahon na sila po ay nasa gobyerno, then yan po si ombudsman ng may hawak. At lilitisin sila sa Sandiganbayan. Doon lamang po pag na-impeach na makakagalaw ang ombudsman. Okay? Kaya po, ikalma nyo sarili nyo mula doon sa mga nag-create ng senaryo na <laughs> i-dismiss ni Martires bago siya umalis ang reklamo. Okay?